Hello guys! Mag-unboxing tayo ng order ko. Sa Siya nga pala, itong post office na to dito sa amin, sa lugar namin ay parating every month mo-order kami ng kung ano-ano. Pwede ka umorder ng karne, isda, prutas, gulay, ganun. Kahit ano, basta't kung anong gusto mo, pwede mong i-order. Kaso nga lang, ito ang gusto ko. Ito bubuksan natin ngayon. Ito ang pinakapaboritong prutas dito. Ika nga, tawag dito is kaki, kung tawagin dito sa amin. Pero sa, in, sa ibang lugar, sa ibang bansa, hindi ko alam kung anong tawag nila dito. Dito kasi sa amin, tawag niyan dito is kaki. Siya nga pala, ito, ito siya. Ito, ang ating... Ito na siya guys, bubuksan na natin. Ayan, nakita nyo kulay orange siya, di ba? Sarap niyan, sa totoo lang. Lalo't pag balimbaw malambot na siya, masarap siya lalo. Pero sa ngayon, medyo ano pa siya, matigas siya. Pero sa akin, mas gusto ko yung ganito. Ayoko na masyadong malambot. Yung iba kasi mas gusto nila yung malambot eh. Ako hindi. Mas gusto ko yung ganito. Yung matigas, yung malutong. Yan, yan ang gustong gusto ko. Gustong gusto kong kainin. Ayan, wait lang po tayo ha. Bubuk-, magbubukas po tayo maya-maya ng konti. Pinapakita ko lang sa inyo. Hindi ko po kayo iniinggit at pinapakita ko lang naman talaga ang in-order ko. Alam niyo na. Ganyan lang naman talaga pag walang mga ginagawang tao. Nanggaling lang kasi sakit. Kasi ayan. Ayan pa siya. Ayan, nagbalat na tayo ngayon. Ayan, nakikita nyo rin naman siguro yung braso ko. Puros may mga tapal-tapal yan. Huwag nyo masyadong tingnan. Kasi alam nyo kung bakit. Yung nag-ano sa akin, nagkukuha sa akin ng dugo at saka dextrose sana eh. Masyadong ano, napakagaling niya. Kaya lahat ng braso ko, tinusukan ako. Para akong tinusukan lang naman ng ano, ng formalin kung titignan natin. Diba? Naku, ewan ko ba. May mga ganyang mga nurse siguro. Nambabas pa daw. Hindi, hindi ako namabas. Ano lang yan. Sinasabi ko lang. Totoo yun. Kung makikita niyo yung braso ko, walo ang tusok sa akin. Isa lang kinuha, tama lang doon. Diba? Ang dami. Sakit kaya. Hanggang ngayon, nararamdaman ko pa rin yan. Pero ito, okay lang. Makakakain naman ako ng gitong paborito ko eh. Dumating siya kasi kanina, kanina, kanina lang. Kainin, kakainin ko ha. Papa-, paiinggitin ko lang kayo. Pero Sana huwag kayo mainis. Mm-mm. Ayan. Ayan siya. At saka ito, alam mo, walang buto to eh. Maraming salamat sa panonood ninyo, ha. Hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po natuwa po kayo dahil ininggit ko kayo. Sa ngayon, inggitin ko lang kayo, ha. Dahil hindi ko pwedeng iabot sa inyo ito. Iinggitin ko lang talaga kayo. Maraming maraming sa inyo, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. Bye!